Chicken inasal sa kawali guys, yung lulutuin natin ngayong araw na talaga namang kasing sarap ng uh, Mang Inasal. Alright. Ang gagawin natin guys, bali magpipiga tayo dito ng kalamansi juice. Tapos maglalagay tayo ng tanlad. Tapos yung ating soy sauce. Tapos maglalagay tayo ng asin. Yung ating seasoning powder, saka kaunting uh, curry powder, paminta. Tapos yung ating garlic powder, oyster sauce. Tapos maglalagay din tayo dito guys ng brown sugar. Yan, haluin lang natin ito guys para manot yung mga nilagay nating mga ingredients. Alright. Ayan, tapos imamarinade natin ito guys ng kahit mga isang oras. Mas matagal guys, mas masarap. Alright. Ayan. At ito na guys, ang susunod natin gagawin. Bali sa kawali, maglalagay tayo ng mantika. Yan, tapos ipiprito natin guys yung ating uh, hita ng manok. Yan, bali hita ng manok yung ginamit ko dito guys. Gamit kayo ng sityo, walang problema. Alright. Ayan, babalik rin lang natin ito guys para maluto sa kabilang side. Ayan, talagang itsura pa lang guys ay talagang nakakatakam na. Pero hindi pa dito nagtatapos guys yung ating video. So tapusin nyo ito guys para malaman nyo kung paano magluto ng masarap na chicken inasal sa ating kawali. Alright, yan. At uh, naprito na natin guys ang gagawin natin. Bali ilalagay natin yung ating pinagbabaran. Ayan. Okay, tapos maglalagay tayo ng tubig. Tapos uh, tatakpan natin at iluluto natin ito guys hanggang matuyo yung kanyang sabaw at uh, mag-caramelize yung ating uh, sarsa. Alright? Yan, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan guys, pasubscribe po yung ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga sunod pa nating upload ng mga video. Alright? Ayan, bali biniligtad ko lang yung ating manok guys. Yan, mabilis lang ito lutuin guys pagka malapot na yung kanyang sarsa at talagang nagka-caramelize na, luto na ito guys. Alright? Yan, ganito lang kasimple itong uh, chicken inasal natin guys sa kawali na talagang napakasarap. Alright? At ito na guys, talagang itsura pa lang talagang uh, masarap. Ihanda na natin yung isang kalderong kanin dahil uh, mapapalaban na naman tayo. Alright? At ito na guys, yung ating uh, chicken inasal luto na. Hanguin na natin. Ayan. Itong recipe nito guys, napakadali lang. Ibabad lang, iprito. Antay lang matuyo yung kanyang uh, sabaw. Ganyan lang kabilis yung recipe na ito. Okay? Thank you so much and God bless all.